Ayan. Ito po ay parte ng Novaliches Bayan. Ayan, nasunog po yung Angeles Supermarket. Isa sa mga pinakamatandang supermarket dito sa Novaliches Bayan. Ayan, siguro di pa ako pinapanganak. Market na ito. Ayan, ito hindi na damage to. Yung Susano Market hindi na damage. Ang pinsala itong Angeles Market. Ayan, matanda ng lugar na yan. Ayan, mula dito sa bungad, isipin nyo, nagmula yung sunog dun sa loob. Sa baba pa. Ayan, tignan nyo po yung damage. Ayan, sa baba pa yun, sa baba. Ayan, ito bungad to, inabot pa rin. Nagsimula sa gitna yung sunog. Ayan, papansin nyo, ayan, nagre-repair na sila dito. Siguro lalagyan nila ng bakod. Yeyerohan na nila to para hindi na mapasok. Kasi maraming papasok dyan para mga lakal. Haharangan na nila. Ayan, kinordonan na nila. Tignan nyo po yung damage, guys. Oh. Grabe yung damage, oh. Ayan, tignan nyo yung damage yan hanggang sa baba na yan. So, di pa siguro ako pinapanganak, palengke na tong Angeles Supermarket. Ganon katanda yan, guys. Oh, ang dami. Ayan, mga supermarket yan nandiyan dyan eh. Tapos mga gulayan yung sa baba. Ito supermarket tsaka bigasan, guys. Matindi ang damage.